Welcome, Paps, sa ating page at saka sa ating channel. Ayan, nandito na naman tayo sa Cuatro Cantos, mga papa. Maglalatag na naman tayo. So ayun, nasa highway tayo, mga paps. Malapit lang to dito sa may ano, sa may bagong palengke, mga paps. So update lang tayo. Ayan, naglalatag na tayo, mga paps. So hindi pa nga lang tapos pero marami na siya. Meron tayong bagong dalawang shoes. Ayan. So, ito naman, bago rin nating fork. Ayan, kitang-kita siya. Weapon blade siya, mga paps. Hindi pa nga lang natin tapos. So, maglalatag pa tayo. Load lang kayo, mga paps. Yan, kinuha natin yung isang plastic. Punong-puno ng pyesa, mga papa. Ayan. Ito siya. Ilalatag natin, mga paps. Pero bale ito talaga ang paglalatag natin, mga paps. So kailangan lang natin maging masipag dito, mga paps. Ayan. Kailangan lang talaga natin maging ano, masipag. So ayan, mga paps, dito tayo. Load lang kayo, mga paps.
Let's go, let's go. Yan na siya, mga paps. So yan, mga paps, so yan lang muna ang ilalatag natin dahil medyo padilim na. Ayan. So marami pa siya, ayan pa, may mga plastic pa siya. So yan, mga paps, kung gusto niyo mga pyesa na medyo mura lang ang presyuhan, libre pa dito sa akin ang labor. So dito lang to sa may Cuatro Cantos. Sa may Cuatro Cantos, Lumang Palengke. Taytay ito, par, mga paps. Ayan o, highway tayo. So ayan. Ayan yung galing ng Binangonan, Angono. So dito tayo sa may kanto. Ayan, maraming salamat sa mga makapanood nito. So doon mga bikers natin, dito lang tayo. Mas mura dito ang ating mga pyesa, mga paps. Ayan, thank you for watching, mga papa.